Wagi sa kanyang ikatlong professional fight ang pinasisikat na alaga ni Floyd Money Mayweather na si Curmel Big Deal Moton kontra undefeated na kalaban na si Anthony Cuba sa pamamagitan ng eight round unanimous decision sa score na eighty seventy-two sa scorecard ng tatlong hurado. Sinasabing the next boxing star mula sa poder ni Floyd Mayweather itong si Curmel Moton, kasunod ni Tank Davis. Bagamat hindi niya nakuha ang inaasam-asam na knockout na panalo, pero ngayong araw po mga amigos, magandang learning experience ang kanyang napagdaanan, sapagkat naipakita niya ngayong araw na hindi lang basta power ang kanyang taglay. Naipakita ng labing-siyete anyos na maraming gasolina ang kanyang tangke. Animoy sa kanyang murang edad eh, pwede na siyang gawing isang twelve rounder. Ang importante sa lahat, kahit hindi mo nagawang i-knockout ang iyong kalaban, eh at least dinomina mo naman ang laban. Anyway, sa iba pang balita mga amigos, wagi naman via twelve round unanimous decision ang knockout artist na si Sergey El Flaco Bohachuk kontra sa tumalo kay Sebastian Fundora na si Brian Mendoza sa score na one eighteen one ten, one seventeen one eleven at one seventeen one eleven, dahilan upang maiuwi ng Ukrainian knockout machine ang W B C Super Welterweight Interim title at nag-improve ang kartada sa twenty-four wins, one loss with twenty-three knockouts. Bagamat hindi knockout ang naging panalo ni Sergey Bohachuk, magandang experience pa rin ito mga amigos ang makatapos ka ng isang twelve round match. Mahalaga po yan mga amigos sapagkat yung mga susunod na laban nitong si Sergey Bohachuk, tiyak na mas mabibigat na pangalan na. Kailangan-kailangan niya yung ring experience sapagkat mas magagaling na yung mga boksingerong kanyang kakaharapin, lalo na't ngayon. Next in line na siya sa world title fight. Sa katunayan, kung magiging totoo lamang ang W B C sa kanilang sinabi kamakailan, si Sergey Bohachuk na po ang W B C mandatory ni Sebastian Fundora at si Crawford naman ang W B O mandatory ni Sebastian Fundora. Kaya naman pag nakasingit sa eksena itong si Errol The Truth Spence, alam nyo na nangyari mga amigos, nagkapadulasan na sa palaruan. Sa kabilang banda, isang kasaysayan naman ang inukit ni Gilberto Zurdo Ramirez matapos palasapin ng kauna-unahang kabiguan sa profesional ang kampiyon na si Arsen Goulamirian ng France sa pamamagitan po ng twelve round unanimous decision na agaw ni Gilberto Zurdo Ramirez ang W B A World Cruiserweight title sa score na one eighteen one ten sa lahat ng scorecard ng tatlong hurado. Ang panalong ito ni Zurdo Ramirez mga amigos ay umukit sa kasaysayan bilang kauna-unahang Mexican Cruiserweight Boxing World Champion. Matatandaan si Gilberto Zurdo Ramirez din po mga amigos ang kauna-unahang Mexican Super Middleweight Boxing World Champion. Nangyari naman yan nung kanyang talunin si Arthur Abraham noong twenty sixteen. Sa ngayon, isa nang ganap na two-division World Champion si Zurdo Ramirez at nag-improve ang kartada sa forty-six wins, one loss with thirty knockouts. At ang nag-iisang mantsa sa kartada nitong si Zurdo Ramirez ay mula sa kamay nga po yan ni W B A World Light Heavyweight Champion Dimitri Bivol.